Ang sabihin sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Ang sabihin sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Diyos na hindi mapagtataguan ng anumang gawang masama mula sa apat na sulok ng mundo. Tinatawag ko, espiritu nagpapasakit sa may katawan, saan man kayo naroon, ay pagtingnan Diyos sa akin. Abiste, abite, abitem, ang pilangguam, eximinalo, sinyo gusto malamurok liga. Ano ba yan? So, wala na. Igsa, igmak, igsum, pasok sa katawan.
Aray!
Huli ka.
Aray!
Bakit mo pinapasakitan to?
<laughs> Aray ko!
Ha? Binubulok mo daw yung ari nito.
Oo.
O, bakit?
Inggit ako sa kanya.
Oh, yan tayo eh. Ang tagal mo nang ginagawa to, hindi mo pa rin, hindi ka makamubon dito?
Oo. Hindi.
Ha?
Hindi, habang buhay yan.
Oh. Habang buhay, ay ikay humanda na sa akin.
Oo. <laughs> Wag!
Oh, narinig mo ha?
Maawa ka.
Habang buhay ha? Oh, ngayon, tutuldukan ko ngayon yung kasamaan mo.
Oo. Wag! Wag, kuya!
Parham, sukuam, aserom.
Aray!
Puh! Huli ka. Oh.
Ay, kuya!
Tatantanan mo na to. Ay, anong habang buhay sinasabi mo?
Aray ko!
Oh, narinig mo to, habang buhay daw ha? Hindi pwede habang buhay. Anong ginawa mo sa ari nito?
Ay, honey! Lagyan mo ng honey
Tanggalin mo. Tanggalin mo yan. Tanggalin mo yan.
Aray ko, kuya!
Tanggalin mo yan.
Maawa ka sa akin!
Wala kang ititira.
Kuya!
Ngayon, humihingi ka ng awa sa akin.
Kuya!
Tanggalin mo lahat yan.
Oo, alisin ko na ito lahat, kuya! Inggit na inggit kasi ako sa kanya, lalo na ngayon, kuya!
Bakit? Anong kinainggitan mo rito?
Lalo na ngayon, masayang masaya sila.
Oh.
Nakatapos yung kanyang anak na yan, oh.
Oh.
Inaanak namin yan.
Ay, mali yun.
Oo, nakapasa pa daw yan sa board exam.
Oh, ikay magsumikap.
Oh, inggit na inggit ako dyan, kuya.
Oo. Ikay magsumikap.
Oh, nagsusumikap naman ako, pero parang wala din.
Oh, eh bakit pati ang ari niyan eh, binubulok mo?
Eh, pinahihirapan ko lang naman yan, ay.
Ay, masalay, ngayon tutuldukan na kita.
Wag, kuya! Pinatay na nga nila yung nasa Malvar.
Ay, ikaw ang sunod na papatayin.
Kuya, huwag.
Sige, kalasin mo yan.
Kuya, huwag. Kuya, huwag, kuya. Maawa ka sa mga apo ko.
Maawa, eh, nangungulam ka.
Kaya nga, inggit lang, kuya.
Tanggalin mo yan, anong inggit?
Inggit lang, kuya.
Magsumikap ka. Ikay magsumikap.
Ana, Ana, patawarin mo ako.
Hindi, anong maawa?
Patawarin mo si Tia Linda mo. Patawarin mo si Tia Linda mo. Patawarin mo si Tia Linda mo.
Patawarin ba natin? Papatayin ba natin?
Huwag kang pumayag na ako'y papatay mo.
Ha? Baka mamaya kayo No.
Aalisin ko naman yan lahat ng katimon niya.
Eh, hindi ako naniniwala sa'yo. Ilang taon mo nang ginagawa yan?
Alam ko, madaming taon na pahirap sa pamilya niyan. Pero ang tibay nila!
Oh, yun naman pala eh. Oh, pinahirapan niyo eh.
Ang tibay nila! Ang tibay nila, kuya!
Kaya hindi pwede yan. Papatay ko lang yung espiritu ng kulam ha.
Ana! Ana!
Pero yung tao mismo hindi pa yon.
Ana! Ana, maawa ka sa kanya!
Tinatawag ko espiritu.
Aray! Patawarin mo si Chalinta mo!
Usak!
Patawarin mo siya!
Patayin ko na to.
Ay, wag!
Partabarang, patsuri, tubabaragnas, Diyos, Diyos, egoso.
Wag! Wag, kuya!
Kaya yung espiritu nagpapasakit na may katawan, patay.
Wag, kuya! Ah!
Sauli! Ate! Oh. Okay ka lang? O, relax. Ano pakiramdam mo ngayon? Okay ka lang? Ayaw ka niya.